Guys, pupunta kami ngayon sa
Hello guys! Good morning everyone! Welcome back to my channel. I am Jelina. Today guys, another vlogs at simpleng vlogs din po ngayon. Yeah, maiksi lamang po. At ito ay yung pagdalaw namin sa school sa aking asawa na naka-duty. Ayan, at dalawa kaming mag-ina pumunta dun para manguha sana ng kangkong na rin. Kaso, yung mga kangkong ngayon guys is napaka liit pa lamang. Hindi siya gaano karami yung kanyang talbos. Bali doon po kami sa may fish pond manguha sana ng kangkong guys. Ito, tignan nyo. Ayan. <laughs> Konti lang yung kangkong guys. Kaya konti lang din po yung aking nakuha kanina. Anyway, ito, kakatapos lang namin kumuha ng kangkong. So, namamahinga po kami sa isang waiting shed sa loob ng school. Kasama ang aming dog na si Pokot. Ayan. <laughs> Pinapagtripan ng aking anak guys. <laughs> So, yan lang po yung ganap for today guys. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aming videos for today. Nga pala guys, wala po palang pasok ng mga estudyante ngayon kaya kami nakapasyal doon ng ganong oras. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa panonood ng aming short videos for today. And please don't forget to subscribe, likes, and comments below. I am Jelina. To God be all the glory. Bye everyone!
Yoy. Bo.